"Nindot ang imong lawas."
Ay, thank you.
Or lami ang oh, no, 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 no. No, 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 no.
Uy!
<laughs> Ah, no, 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 no.
Sa PG-13 ha.
Erase, erase.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kasagsagan ng maiinit na usapin tungkol sa generous senator na umano'y nag-aalok ng P250,000 hanggang P300,000 na tip sa Vivamax star na si Chelsea Ylore, na ang clue ay nagsasabing R ang unang letra ng pangalan at F ang second to the last letter ng apelyido, muling binuhay ng netizens ang isang lumang video clip ni Senator Raffy Tulfo mula pa noong 2019. Ang clip ay mula sa segment ng One Balita ng TV5 na Bisaya Word of the Day, kung saan co-host noon ni Tulfo si Miss Earth 2014 Jamie Herrell. Sa episode na yun, ang salitang Bisaya ay lawas, na ang ibig sabihin ay katawan. Sinabi ni Tulfo kay Jamie, "Nindot ang imong lawas, maganda ang iyong katawan," na sinagot naman ng beauty queen ng "thank you." Ngunit mabilis na nag-viral ang kasunod na bahagi ng palitan ng muntik ng madulas si Tulfo at sabihing, "Lami ang," bago niya mabilis na binawi gamit ang sunod-sunod na no, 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 no. Erase, erase. Pinaalalahanan pa siya ni Jamie ng PG-13.
Ko, oo.
Ako naman, lawas ha.
Ah, sige, ikaw.
"Nindot ang imong lawas."
Ay, thank you.
Or lami ang oh, no, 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 no. No, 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 no.
Uy!
<laughs> Ah, no, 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 no.
Sa PG-13 ha.
Erase, erase. Wala pa akong isulti, wala pa akong dinudugtong. Mali, lami is erase. Ah,
Kahit 2019 pa ang video, muling lumutang ito sa social media ngayong 2025, kasabay ng kontrobersyang kinasasangkutan ng isang senador na tugma ang inilarawang initial sa pangalan ni Tulfo. Para sa ilan, coincidence lang ang timing, para naman sa iba, tila nagiging relevant muli ang lumang clip dahil sa mga bagong alegasyon na inuugnay ngayon sa senador. Kaya ang tanong, ang viral clip ba ay simpleng biro lang noong 2019 o patunay ba ito ng matagal ng pattern na ngayon lang ulit nabubuksan dahil sa issue?